Michael Jordan, di pinobra mga bro ang M V P na si S G A. Pinanis lang ng rookie ng Wolves na naiyak pa sa ginawa ng crowd sa kanya. Crucial Game three, Wolves versus Thunder. Balik sa home court ng Minnesota mga bro ang laban. Ang tanong, makaisa na kaya sila Anthony Edwards? Well, first quarter, sinimulan ng O K C ang laban sa back-to-back basket ng big man na si Hartenstein, but Wolves comes back at nakabawi ng eight oh run. Dalawang sunod na basket din para kay Randle. Mainit din ang panimula ni Ant-Man na kumana ng twelve straight points. Literal na naka-Super Saiyan mode na ang anak sa labas ni Michael Jordan. Iba din ang dala kapag home court nilang laban mga bro. Ganadong ganado ang Wolves. Under six minute mark, abante na sila ng double digit. Nonchalant dunk ni Ant-Man. Timeout pang O K C after ng press na to ni Donte DiVincenzo. After timeout, miss alley-oop dunk mga bro mula kay Hartenstein sa play na to. Alat pang simula ni S G A, two points lang sa first quarter on one of four shooting. Consistent pa ang outside shooting ng Minnesota kung saan nakapagtala sila dyan ng anim. May tig-isang tres ang tatlong ipinasok mga bro sa second unit habang tatlo ang naipasok ni Anthony Edwards. Tumotal ng sixteen points sa first quarter si Ant-Man, lamang din ng twenty ang Minnesota, thirty-four to fourteen. Fewest points yan ng O K C sa first quarter this playoffs. Start of second quarter, ginulat pa ng rookie mga bro ng Wolves etong O K C matapos kumana ng five straight points para simulan ang opensa ng home team. Lungkutan na ang mukha ni S G A habang nagpapahinga sa bench. Magic bunot ang rookie, six games lang to naglaro ngayong playoffs pero meron ng bagong career high nine points in three minutes. Kaya naman nakatanggap pa siya ng standing ovation sa crowd nang inilabas kung saan tambak malala pa din mga bro ang O K C, twenty-eight point lead na after ng tres na to ni Mike Conley. S G A second basket of the game mga bro, hit this top of the key three-pointer pero binawi kagad yan sa kabila ni Naz Reid. Patuloy sa pagkatay sa opensa tong second unit ng Wolves led by Reid at Alexander Walker, tambak na. Mas lalo pang tinambakan under three minutes, lagpasa na sa thirty ang lamang ng Minnesota. Tanging si Jalen Williams lang mga bro ang nag-iisang may double-digit scoring sa O K C with eleven points at mukhang mapuputol na din ang thirty point streak ni S G A na may nine points lang sa first half. Samantalang twenty na para kay Edwards na panatili pa sa thirty ng Minnesota itong lead sa first half, seventy-two to forty-one. May panibagong franchise record din ng Minnesota with most points in a half sa playoffs. Well, third quarter, the game is literally far from over mga bro dahil pumapag-asa pa ang O K C. eleven to two run to start the second half. Nagawa ng makakambak ng O K C this playoffs ng Game three kontra Memphis kung saan twenty-nine Points ang hinabol doon ng Thunder. Pero yun nga lang, eh walang na-injured sa key players ng Wolves. Kaya naman after ng timeout ng Minnesota, naibawi din agad yung hot start ng O K C at sila naman ang kumana ng twelve to nothing run. Parang naglalakad lang sa ere si Edwards, insane reverse finish sa harap ng M V P. Balik lang din mga bro sa thirty ang lamang ng Wolves. Pinaasa lang pala mga bro sila S G A under five minute mark, up by thirty-eight points na ang home team sa mga oras din na yan. Inilabas na din etong si S G A at mukhang unti-unti nang nilalabas ng Thunder ang white flag. Nagkakainitan pa si Edwards at Lu Dort ng tira ni Ant-Man ng tres ang player ng O K C. Tulakan silang dalawa. Last two minutes, pumalo na din sa forty points ang tambak ng Minnesota. Nakuha na din ni Edwards ang kanyang thirty points sa Game three. After nyan, inilabas na din siya. Natapos ang third quarter mga bro sa score na one oh seven to seventy. Well, fourth quarter, puro mga second unit na lang din mga bro ang pinaglaro ng O K C at tuluyan ang ibinigay ang panalo sa Wolves. Grabe yung bawi na ginawa ng Minnesota mga bro, two one na ang serye, paldo.